At ayan, isang mapagpalang umaga ulit mga kamarites. Tayo ay nagluto ng gelatin and then pancit. Alam niyo naman siguro kung paano magluto ng pancit. Ayan, ilalagay na natin ang ating noodles.
Busog ka na o gusto mo pa ng isa?
Hindi na, busog na ako.
Ang ating pancit ay sotanghon.
Huwag magpasalamat. Therapy ko yan. Hindi dahil gusto ko may pagluto.
Pero gusto pa rin kitang pasalamatan. Kahit hindi mo ko gusto ipagluto, nakakain pa rin ako ng hindi nagluluto. Nawala na yung pakiramdam ko nasusuka ako. At huwag ka rin mag-alala, hindi ko iisipin na yung ginawa mong pag-aalala sa akin.
Okay.
Bagay na lang kami dyan.
Ano baso mo? Buo naman eh. Meron na yung takip ng baso ko.
Ayan, nasa iyo.
Yun na kay mama na. Pick me up when it's getting rain. Yeah.
Simula guys, natutunan ko na magluto ng pancit. Hindi na noodles ng pancit ang niluluto ko. Sotanghon na.
Gutom na ako, mama, oh.
Ayan, ito ang ating pancit.
Ano?
Pancit na walang repolyo.
Bakit ba? Ano bang iniisip niyo? Ay, wala. Ewan ko.
Pinalalamig ko na lang ang ating gulaman bago natin ilagay sa Tupperware. At ito ang aming bisita. Lalagyan na natin siya ng toyo.
Ang ano?
Hinaan lang natin ang ating konting apoy.
Niluluto ni Mama yung ano natin.
Ay, ang lak, ba't yan ang binaba nyo?
Ay, alin ba?
Ano ba gagawin niyo? Matutulog ba kayo dito?
Dito kami matutulog.
Oo.
Na baka mamaya magalitan mo. Nag-video ka pala? Paano yung gagawin natin sa kanya? Pag ganito? Pag ganyan ito.
At ayan, luto na ang ating noodle.
Saan tayo matulog mamaya? Magdala na lang tayo, te. Ay, pag ganito. Oo, dito na lang natin lagay. Ano? Ang dami na. Sorry, pag umikot ko, sakit ako.
Ito na guys, ang ating Panshiiittt. Lagyan lang natin ng oil.
Hindi ko na.
Ayan, luto na. Bye for now mga kamarites.